iginiit ni Department of the Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na wala umano siyang nakikitang masama sa mga ipino-post niya sa social media. Matapos siyang hingan ng reaksyon kaugnay ng pagpuna ng ilang netizens sa post ng D I L G Facebook page na tila pabiro ang tono sa gitna ng nararanasang kalamidad. Humingi na siya ng pasensya sa publiko sa mga hindi nakakagets sa style ng pag-announce niya ng suspension of classes at trabaho sa gobyerno sa gitna ng kalamidad, pero wala raw siyang masamang intensyon. Ani nito, ang ginagawa ko lang, ang pagpapaalala ay ginagawa kong mas magaan para hindi naman negative vibes na lang ang nadidinig nila, dagdag pa niya kung hindi nila naiintindihan, humihingi ako ng pasensya, pero ganoon talaga ang pagkatao ko. Saka wala naman akong masamang intensyon. Naiintindihan din daw niya ang saloobin ng marami hinggil dito, kabilang na ang mga celebrity na sina Jake Ejercito at Jessy Mendiola na hindi natuwa sa mala Gen Z na atake sa kanyang mga social media post.